Uwi na kami guys. Naghahanda na yung mga kasama natin na uuwi. Uwi na tayo guys sa biyahe natin. Bibiyahe tayo ngayon. Pabalik. Ano kaya? Kumusta swimming mo kaya? Ano? Sulit naman yung punta mo dito, di ba? Ikaw kuya, sulit naman yung punta mo dito kuya? Kuya? Ah, hindi tayo naririnig. Ikaw kuya, sulit yung punta mo? Paano sulit? 100% ba? 100%? Anong lugar to kuya? Anong lugar to? <laughs> Nasa Matabungkay tayo guys. Nakalimutan niya lang guys dahil sa sobrang ano niya, tuwan-tuwa siya. So guys, tuwan-tuwa yung mga tao dito guys na naligo. Nag-ibang kulay yung dagat guys, oh. Naging parang medyo parang ano. Kahapon parang kulay blue yun eh. Ngayon parang medyo parang itim. Medyo itim ng konti. Day 2 ng dagat natin. Ngayon pauwi na tayo, naka day 2 na tayo dito sa Matabungkay, Batangas. Maganda dito guys, maraming tao. Pero siguro pesta kasi kahapon eh, kaya parang ano, may event kahapon. Dito, kagabi may event dito banda to. Ito pala yung ano namin guys. Kinuha namin yung third floor, buong third floor yan, kasama. Dito natulog yung mga tao guys.
Pwede naman tayo dito pag ganito na lang dito.
Dito natulog yung mga tao guys. Oh, maganda dito guys. Max Xavier. Max Xavier Place.
Kasi ang ano doon,
Ito yung CR guys.
Dito na lang yan.
May daanan dito. Ay, daanan. Daanan pala, sorry.
Ito yung CR. May kwarto dito guys. Naka-off na yata yung plangka guys. Maganda dito. Ito sa kabila. Maganda dito guys. Have your place. Pag kailangan nyo ng, pag wala pa kayong maliguan guys, dito na kayo, pag-isipan nyo dito sa Matabungkay, Batangas. Ito, puro mga cottage din yan, ay mga ano din dito guys, yung mga ano, tawag nga niyan. Yung mga parang mga binubuk na mga lugar. Ang tawag nga ano? Yung ano? Para siyang tulugan. Pwede ka dito magstay pagka kumuha ka. Ito, paalis na kami. Ano kaya sulit yung ligo mo? 100%? Ikaw, te? Sulit ba ligo mo? Sulit ba ligo mo kaya? Sulit?
Ay, naka-live!
Hindi, naka-video lang.
Video, sige na.
Ipopost natin mamaya.
Bye. Salamat na yung huli. Ah, ako na.
Enjoy ba kaya? 100%? Pauwi na kami guys. Hanggang 12 lang kami. Extended kami ng ano, 3 oras.
Damit, damit!
Ay, meron pa pala CR dito guys. Hindi ko pa ito napuntahan eh. Kasi hindi ako dito nag-CR eh. Doon ako sa kabila. Dito marami gumamit ng CR dito eh. Ito yung CR guys. Marami. Ayan. Yung sa kabila, ay hindi pa pala ito. Hindi pa tapos. So, natin pakita yan. Ito mga ano to guys, mga parang tulugan yan. Dito ka mag-stay.
May mga naligo dito.
May video okay rin. Ito yung view dito guys, oh. Ganda ng view dito.
Kaldero. Ayan na siya. Nagkinis-kinis na kami, my dear. Manila lang.
Update lang pala doon sa ano. Pag naliligo pala kayo yung pansisid nyo na salamin, ingatan nyo baka mawala kasi ano eh, nawala kanina yung ano ko, yung pansisid ko na salamin. Nilagay ko lang sa banda sa ulo, tapos nawala agad. Isang sisid lang, lagi ko siya tinicheck, tapos yung isang sisid ko, hindi ko napansin, nawala na. Natanggal, inanod. Wala na, di ko na makita. Buti na lang last na sisid ko na yun kasi pauwi na kami. Eh, paangat na ako nun eh. So guys, oh. Pero hindi kasi ako makapag-live dito eh kasi wala kang signal. Mahina yung talk and text dito sa lugar na to. Yung Globe malakas daw eh. Pero ako wala, mahina talaga yung ano, mahina yung talk and text.
Usapan kayo, kasi kung alas 6 po yung kayo naman eh, ako naman eh.
Wala pa nga dito. Wala na nga eh kasi ano eh.
Bukas ko pa po ito matatapos, nanay. Alam niyo, sabi ko nga ako lang mag-isa.
Parang wala yung may-ari eh. Umalis na no.
Nandun po sa may parkingan. Nag-alaga po sa Sophia.
Hindi kaya kami maano na ano. Ilababa na namin yung mga kargada. Kami lang ang ano.
O sabi niyo na lang po eh, kung tatambay pala naman po kayo eh.
Hindi, nagbigay na nga kasi siya ng ano.
Baka magbayad pa kami.
Mamaya pa kasi yung mga sasakyan.
Hindi tayo pwede magtambay dito, maglilinis na nga, di ba?
Wala, di ba ho nandyan yung dalawa sasakyan niyo? Ako bangka.
Hindi. Ang mga drive, ay yung lalo na yung sasakyan namin, may cottage silang rent, ay maliit lang yun. Mamaya pa yung alas 6.
Kami lang. Ah.
Pwede na lang magtambay dito lang sa labas. Hindi na tayo. Papaalam lang.
Mapaalam kasi in-extend nga lang tayo 3 oras kanina eh.
Kasi siya na kasi nag, ano, binigyan kami talaga ng hanggang alas 3. Dapat kami lang alas 12.
Ay, mag alas 3 na nga pala.
Tara na, tara, tara, tara.
Kung dito na lang, hindi na kami doon sa aircon. <laughs> Hindi siya makakapag-decide. Mag-usap tayo dun sa ano.
Sige po, sasabihan ko na lang po si ate maya-maya.
Hindi yung mga kargada natin, doon na talaga sa sasakyan.
Ay, yung initan ng tubig!
Ano yung
Doon sa likod, asa yung susi. Ando sa likod yung init ng tubig, asa yung susi.
Sa kabila. Ayun na yung padala. Kuya, may bitbit ka?
Yung bag ko, te. Dalawa. Ano ba bitbit, eh?
Hindi ko alam eh. Yung mineral sana.
Ah, sige, bitbitin ko. Alin ba, te? Anong mineral?
Ayan, ayan.
Meron ba sila?
Tanong ako.
Ito na dyan, ah.
Ano ba? Nag-ano ka rin?
Okay, okay. Check mo na lang.
Ito ba yung galon niyo, te?
Oh, ayan.
Isa lang.
Di, ayan lang.
Hindi, yung galon ni ate.
Nandoon sa kabila.
Ito, dito yan.
Ah.
Ito, dito yan. Oo, dito yan. Ayan lang, ayan. Ayan naman. Ayan lang sa akin.
Oo, sa amin yan. Bombay na tayo lang.
Ay, cellphone mo, tingin niya. Ano ka? Nakuha niya na?
May dala kayo, kuya? May dala pa kayo, kuya?
Okay na?
Ito kayo, padala na lang tubig.
Nakuha niya na yung cellphone niya.
Sa atin ba yung mga ganun?
Hindi. May laman ba yan?
Meron.
Ilabibot yan. Ito kay Lapa. Ito yan.
Ate, mauna na ako.
Sabihin mo kay Tipagan sa'yo.
Paldo! Paldo, paldo, paldo!
Oh, yeah.
Basta lamang, alamang dagat ito, kinakain niya. Halaman niya, lumot ng ano. Pinakalumot ng ano niya, kinakain niya. Oo, tikman mo lang kalasa.
So guys, dito na kami sasakay. Okay, nag-aantay na yung sasakay natin, dalawa. Saan ba ng tubig?
Tubig, ewan ko kanino galon yan, tanungin mo sa kanila.
Kay ate yata to.
Ma, sa atin yung galon yan, di ba, ma?
Te, water niyo, te, oh.
Sa atin yan, hindi sa amin yan yung tubig. Baka ka Ate Bibot yan, di ba? Ma, galon.
Eh? Ah, dyan ba? Akala ko ba dito? Hindi yung galon.
Ano, sobrang charger ito.
Hindi yung galon.
Ay, kung kanino ba yung galon na yan?
Doon sa kanila siguro.
Oo nga, ate, doon nga. Kaya nga nandun ako eh.
Doon mo ibigay sa kanila.
Sa inyo? Dito yung kagapon eh.
Hindi, yun sa amin, na nandito. Yun yung nandun kay ano, nandun sa kanila.
Kaya Ate Bibot yan, doon yan.
Ah, dinala na?
Ate Bibot yan, huwag mo.
Oo.
Oh, damit, damit. Changing, damit.
Bakit? Oh, ibalik ko yan. Bibot yun, bibot.
New York, white.
Nakailaw ka, Sam. Nakailaw ka.
Naka-video to kaya?
Ano? Basahan. Gusto na kayo mga gamit niyo. Gawin niyo po sa akin dyan, oh.
Ha? Oh, de, tubig.
Water. Saan ito ilagay, te?
Kaso yun na.
Ganda yung service nila, oh. Tinted pa, oh.
Salamat ha.
Ah, sige, ingat. Kumusta swimming mo kaya?
Sabi siya, ilalak.
Oh, mga nahiya na yung mga nag-swimming, oh. Ayaw na magsalita, oh. Ito guys, paalis na kami guys.
Vlogger, vlogger.
Vloggerist. Oy. Si Kuya Prime.
Shout out. Hello. Vlogger.
Hi.
Eh, pauli na kami sa ano, sa aming ano.
Batangas.
Pauli na kami, gikan Batangas.
Kami ay taga Batangas eh.
Magbalik kami gani, di uli. Sakay mo na yung gamit mo.
Magatinda ulit kami para maghanap kwarta. Nahurot na among kwarta dire.
Kami, wala kayo, maglakad kayo. Ay, doon nga kayo sa isang sasakyan kasi kumpleto pa rin kami.
Doon.
Doon kayo kay
Dumating na yung bus natin.
Saan ba nakaparking yung sasakyan niyo? Ay, doon ka nga.
Panghilo? Panghilo? Oo, oh, lagi, painom mo na kayo.
Dami namin guys, ano, bukasan pa yan.
Ligo muna tayo.
Kaya kanino to kaya? Kaya pwede kayo magpadikit sticker? Pwede magpadikit?